Wow, sarap! Duck adobo! Yung video, gagawa tayo ng adobo na bibi o itik. So, sundan nyo kung ano, paano natin luto. Meron tayo dito nga, uh, yan, duck, bibi. Tapos igisa din sa bawang, sibuyas, luya, tanglad, dahon ng laurel, bell pepper at uh, gamitan natin ng atsuete at uh, suka. Yung atsuete natin, yan yung magiging pangpakulay natin. Hindi na tayo gagamit ng uh, toyo. Sa mainit na uh, kawali na may mantika, simulan natin paggisa ng bawang. Sunod natin yung ating uh, sibuyas at saka luya. Sama na rin natin yung ating tanglad. Yung mga ibang sangkap mamaya natin lagay. Tapos ating ilagay. Ihalo-haluin natin na medyo matusta ng konti. Tapos uh, sunod natin ilagay yung ating uh, uh, karne. Yan, isasayin lang natin. Ilagay natin na uh, lahat na uh, ilagay natin ng uh, balanse sa ating kawali. Yung ating uh, karne ay nasa three fourth, tatlong pirasong uh, hita. Tapos uh, maglagay na rin tayo ng asin para magkalasa habang uh, pinapalambot natin. Maglagay rin tayo ng kaunting uh, seasoning. So, bitchin kaunti lang. Uh, balik rin natin yung ating uh, karne na magka pula-pula yung uh, magkabilang side. Yan. Pagkatapos dyan, eh, sunod natin mamaya yung ating uh, atsuete. Ayan, so ayan, medyo mamula na, mula na yung uh, karne natin. Tusta na. Ilagay natin yung ating mga natirang sangkap kanina para magkalasa yung ating uh, niluluto at ma-absorb ng ating karne. Ngayon ay susunod natin yung ating uh, uh, atsuete. Ito na yung pamakulay natin, hindi tayo gagamit ng toyo. Yan, natural na pamakulay. So medyo magiging orange yung kulay ng ating adobo, hindi maingitim.
Maglagay rin tayo ng ating sabaw para papalambot na ng ating karne. Yan, saglit lang, simple. Napakasimpleng luto. Habang uh, pinapakulo natin na lumalambot yung ating uh, uh, karne, na-absorb ng uh, karne yung ating pampalasa. Mga lutuin natin to mga thirty minutes o hanggang sa lumambot yung ating karne. Yung ating uh, karne naman ay uh, medyo bata at saka malambot, so thirty minutes lang yung pagluluto natin. Yung kulang lang dito yung suka na lang na ilagay natin. Yung suka ng gagawin natin ay sinamak. Yung sinamak na suka ay uh, may ano na yan, may timpla, mabango, at saka ano na rin, may anghang. Yan. So antayin lang natin na kumulo yung ating sabaw na may suka. At saka tikman natin yung ating uh, lasa. Uh, i-adjust natin kung may kulang. So napakasimple pero masarap na luto. Natural yung ating ingredients. Simple lang. Yan, tingnan nyo. Iba yung kulay. Ewan ko kung uh, nag-adobo rin kayo na naglagay ng atsuete. Mas maganda to. Uh, may iba rin yung uh, bango ng atsuete. Yan, tikman natin. Yun, sakto lang. Sakto lang yung uh, timpla natin. Hindi na tayo kailangan pa magdagdag ng uh, asin. Kasi kanina nag-asin na tayo at uh, tama lang yung alat na asin natin. So ito na yung ating adobo na pato o bibi. Napakasarap. So kung nagustuhan niyo, like, subscribe. Salamat.